Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang tunay na pagkatao ng isang child star to cancer survivor na si Miles Ocampo. Malalaman nyo rin sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang dahilan kung bakit siya naoperahan at ano nga ba ang kaniyang sakit, ang mga lalaking na link at nakarelasyon niya, at kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. Ang isang kilalang Filipino actress, commercial model, television host at writer na si Miles Ocampo na may tunay na pangalan na Camille Tan Hojilla ay ipinanganak siya noong May one, nineteen ninety-seven sa Quezon City, Metro Manila. Natapos ni Miles ang kanyang elementary at high school sa School of Saint Anthony. Pagkatapos ay nag-aral siya sa University of the Philippines, kung saan kumuha siya ng kursong Creative Writing. Maliban sa kanyang matagumpay na karera sa showbiz, aktibo rin siya sa pagsusulat at sa iba't ibang malikhaing gawain. Ang kanyang mga magulang ay sina Camille Tan at Romel Hojilla. Mayroon siyang kapatid na si Carlin Ocampo na ipinanganak noong November fifteenth, nineteen ninety-five sa Cavite, na isang singer at social media influencer na aktibo rin sa showbiz. Ang kanyang kapatid na si Carlin ay former member ng Filipino girl group na Pop Girls at former leader ng international project girl group na Z Girls. Siya ay makikita sa movie na Cry No Fear, Squad Goals, Diary ng Pangit the Movie, Sa Muli, at iba pa. At si Carlin ay may asawa na at may dalawang anak na sina Lakisha at Lucas. Siya ay may kuya na si Austin Hojilla na nakapagtapos ng kolehiyo sa Far Eastern University noong dalawang libo't labing anim na isang digital producer. At may bunsong kapatid din siya na si Miggy Hojilla na ang palayaw ay Chochoy. Alam niyo ba mga Meg na si Miles Ocampo ay isang Taurus? Inilarawan niya ang kanyang sarili bilang funny, kind, at someone with empathy. Ang kanyang favorite color ay green. At ang kanyang hobbies ay reading, eating, at coffee shop hopping dahil sobrang hilig niya sa kape. Mahilig siya sa maanghang na pagkain dahil para sa kanya walang lasa ang pagkain kung hindi maanghang. Isa sa mga natatagong talento niya ay ang pagsusulat. Isa sa mga pangarap niya ngayon ay makapagsulat ng sariling pelikula. Obsesyon niya ang pagkolekta ng mga notebook at ballpen. Kaya kapag pumapasok siya sa isang tindahan, hindi siya pwedeng lumabas ng walang ballpen at notebook. Ang sinusulatan niya ay mga front pages lamang. Kapag may libreng oras or break niya sa school, madalas siyang mag-meme time. Gaya ng manonood siya ng sine mag-isa o kakain ng mag-isa. Lalo na kapag kailangan niyang magpahinga o nakaranas siya ng matinding stress para makapag-recharge. Hindi siya nakakatulog kung hindi niya hawak ang maliit niyang teddy bear na mula pa noong labing isang taong gulang siya at palagi niyang dala ito saan man siya magpunta, maging sa tapings o out-of-town trips.
Mahilig siya sa pop music at ang pinaka-enjoy niya sa pagiging artista ay ang makakilala ng iba't ibang personalidad at tao. Isa sa mga pelikulang nakaantig sa kanya ay ang Ant-Man. Ang kaniyang favorite book ay ang I Want to Die But I Want to Eat Tteokbokki na isang self-help book. Ang pinaka-sweet na ginawa para sa kanya ay nang sorpresahin siya ng kanyang mahal sa buhay sa kaarawan niya. Ang pinakamalapit niyang mga kaibigan sa showbiz ay sina Sharlene San Pedro at Ritz Azul. Nagkakilala sina Miles at Sharlene sa set ng Goin' Bulilit at mas naging malapit sila habang ginagawa ang rom-com show na Love You. At nagbabonding sila sa pamamagitan ng pagkain at pakikinig sa pop music. Sina Miles at Ritz naman ay naging malapit rin dahil tinuturing ni Ritz na kanyang nakababatang kapatid si Miles. Ang celebrity crush niya ay si Sam Milby, habang si Judy Ann Santos naman ay ang kanyang role model sa pag-arte. Pangarap niyang makasama sa isang proyekto ay si John Lloyd Cruz bilang on-screen partner. Ang unang malaking tagumpay niya ay noong nakapagtapos siya ng high school na itinuturing niya bilang isang malaking milestone sa buhay. Isa sa mga paborito niyang expression ay lah. At para sa kanya, ang pag-ibig ay parang rosary na puno ng misteryo. Ang motto niya ay everything happens for a reason. Labis siyang nagpapasalamat na napabilang siya sa noontime show na Eat Bulaga. Noong two thousand twenty-two, na-diagnose siya ng papillary thyroid carcinoma, isang uri ng thyroid cancer, na naging dahilan upang siya ay sumailalim sa thyroidectomy o pagtanggal ng kanyang thyroid glands noong March two thousand twenty-three. Ang thyroid gland ay responsable sa regulasyon ng metabolismo ng katawan, kaya't ang pagtanggal nito ay maaaring magdulot ng hypothyroidism, isang kondisyon kung saan bumabagal ang metabolismo na nagreresulta sa pagtaas ng timbang at iba pang sintomas tulad ng pagkapagod at hirap sa paghinga. Sa isang panayam, ibinahagi ni Miles ang kanyang frustration sa biglaang pagdagdag ng timbang kahit na ginagawa niya ang kanyang bahagi upang mapanatili ito. Ayon sa kanya, ang pagtaas ng kanyang timbang ay dulot ng kanyang kondisyon sa kalusugan at sa maintenance medication na kanyang iniinom. Sa kabila ng mga pagbabagong ito sa kanyang katawan, natutunan niya na tanggapin at yakapin ang kanyang sarili. Inihayag niya na dumating siya sa punto na napagod na siyang palaging alalahanin ang kanyang timbang at natutunan niyang tanggapin ang mga pagbabagong ito bilang bahagi ng kanyang paglalakbay sa kalusugan. Sa kasalukuyan, siya ay cancer-free at patuloy na nagpapalaganap ng kamalayan tungkol sa mga isyu sa kalusugan ng thyroid at ang kahalagahan ng pagtanggap sa sarili. Ngayon ay makikilala niyo mga Meg ang mga lalaking na link o nakarelasyon ni Miles Ocampo. Marco Gumabao. Sila ay nagsimula sa kanilang tambalan sa youth-oriented sitcom na Love You noong two thousand twelve.
Sa palabas, gumanap sila bilang Camille at J B at dahil sa kanilang chemistry on-screen, naging isa sila sa mga pinakatampok na love team ng show. Sa likod ng kamera, umusbong ang mas malapit na pagkakaibigan sa pagitan ng dalawa. Ayon sa mga ulat, nagkaroon sila ng maikling romantic involvement mula July two thousand twelve hanggang two thousand thirteen na tumagal ng humigit kumulang pitong buwan. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang pagiging malapit, inamin ni Miles na mas pinili niyang ituon ang pansin sa kanyang pag-aaral at karera sa panahong iyon. Sinabi niya na, "Right now, my studies and my career are much more important," na nagpapahiwatig na hindi pa siya handa sa isang seryosong relasyon. Sa kalaunan, nagpatuloy ang kanilang mga karera sa magkaibang direksyon. Si Marco ay naging mas kilala sa kanyang mga proyekto sa pelikula at telebisyon, habang si Miles naman ay patuloy na nagpakita ng husay sa pag-arte at pagsusulat. Sa kasalukuyan, pareho silang hiwalay na sa kani-kanilang nakarelasyon o pareho na silang single. Elijah Canlas. Nagkakilala sina Miles at Elijah sa set ng T V five drama series na Paano ang Pangako noong two thousand twenty. Dito nagsimula ang kanilang pagkakaibigan na kalaunan ay nauwi sa mas malalim na ugnayan. Bagamat naging usap-usapan ang kanilang pagiging malapit, nanatili silang pribado tungkol sa kanilang relasyon. Noong May two thousand twenty-two, kinumpirma nila sa publiko na sila ay magkasintahan na matapos ang ilang buwang espekulasyon. Noong November two thousand twenty-three, kinumpirma ni Elijah sa isang panayam na sila ni Miles ay naghiwalay pagkatapos ng dalawang taong relasyon. Ayon sa kanya, pareho silang dumaan sa personal na mga hamon na naging dahilan ng kanilang pagkakalayo. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, nanatili ang komunikasyon at suporta nila sa isa't isa. Noong March two thousand twenty-four, muling nakita ang dalawa na magkasama sa isang event na nagpasigla sa mga tagahanga. Sa isang panayam, ibinahagi ni Miles na sila ni Elijah ay working on it na nagpapahiwatig ng posibilidad ng muling pagbabalikan. Noong May two thousand twenty-five, kinumpirma ni Miles na sila ni Elijah ay muling nagkabalikan at mas naging matatag na ang kanilang relasyon. Ayon sa kanya, sila ay nasa masayang yugto ng kanilang pagsasama at bukas sa posibilidad ng pag-aasawa sa hinaharap. Tungkol naman sa kanyang karera, siya ay unang lumabas sa telebisyon sa pamamagitan ng isang Bibo Hotdog commercial. Pagkatapos nito, sumali siya sa Magandang Tanghali Bayan na isang noontime variety show kung saan siya ay umaawit tuwing Lunes at Sabado. Kalaunan, lumabas siya sa drama series na Mangarap Ka na pinagbidahan nina Piolo Pascual at Angelica Panganiban.
Matapos lumabas sa ilang episodes ng Maalaala Mo Kaya, sumali siya sa kiddie comedy show na Goin' Bulilit noong two thousand five bilang isa sa mga original na miyembro ng cast. Nag-audition siya para sa palabas noong siya ay pitong taong gulang pa lamang, kung saan ginaya niya ang kanyang ina na pinapagalitan siya. Lumabas din siya sa Mga Anghel na Walang Langit at pagkatapos niyang magtapos sa Goin' Bulilit, naging bahagi siya ng teen show na Love You. Pinakakilala siya sa kanyang pagganap bilang Camille Sarmiento sa youth-oriented T V comedy show na Love You at bilang Gigi sa sitcom na Home Sweetie Home. May ginampanan din siya sa ilang primetime series tulad ng Kailangan Ko'y Ikaw bilang Precious and I Love You So bilang Joanna at Sana Dalawa Ang Puso bilang Tinay. Noong February two thousand twenty-three, pinuri ng husto ang kanyang pagganap bilang Batang Marites Dimagiba sa F P J's Batang Quiapo dahil sa kanyang husay sa pag-arte. Gumanap din siya sa ilang pelikula ng Star Cinema tulad ng I've Fallen For You, A Very Special Love, You Changed My Life, B F F, Best Friends Forever, at Paano Na Kaya. Noong dalawang libo't labing siyam, nakuha niya ang kanyang kauna-unahang leading role sa pelikulang Write About Love, isang entry sa Metro Manila Film Festival. Hindi siya kinailangang mag-audition para sa papel dahil ayon sa direktor ng pelikula na si Crisanto Aquino, si Miles lamang ang naiisip niyang gumanap sa naturang role. Ikinagulat ng mga manonood ng Eat Bulaga ang biglaang paglabas ni Miles noong March thirty, two thousand twenty-two bilang pinakabagong Dabarkads host matapos ang halos isang taon sa Eat Bulaga. Pansamantalang nagpahinga siya mula sa show noong March two thousand twenty-three matapos siyang sumailalim sa operasyon nang matuklasang mayroon siyang papillary thyroid carcinoma. Bumalik siya sandali sa show bandang April two thousand twenty-three, ngunit tuluyang umalis nang walang formal na anunsyo. Noong July seventh, two thousand twenty-three, sumali siya sa noontime show ng T V five na E A T sa ilalim ng T V J Productions. Nakamit niya ang Best Supporting Actress Award para sa kanyang pagganap bilang Zari sa pelikulang Family of Two. At ngayong taon ay pumirma siya ng exclusive management contract sa All Access to Artist Incorporated. Pagkatapos niyang umalis sa talent agency na itinatag ni Maja Salvador na Crown Artist Management Incorporated. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.